Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M. Brigada News F M. Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Deadline ng ilang mga dokumento para sa kaso ni dating Pangulong Duterte, pinalawig pa ng I C C.
China, itinuturo ang Pilipinas na dahilan sa banggaan ng kanilang mga barko.
Pangulong Marcos, pinaba-blacklist na ang mga palpak na kontraktor ng mga flood control projects.
Si Nadia Montenegro, pinabulaanan ang pagkakadawit sa marijuana session sa Senado.
Usok na nakita posibleng mula umano sa kanyang vape.
Pagpopondo naman sa A K A P sa twenty twenty-six, pagpupulungan pa ng mga mambabatas.
At pagpapatupad ng M S R P sa bigas, hindi apektado ng import ban.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, August fifteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita.
Inaprobahan na ng International Criminal Court na suspindihin ang deadline para ho sa submission ng ilang mga dokumento kaugnay sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil dito, lahat po ng mga documents na dapat ay naipasa na noong July twenty-five ay tatanggapin pa rin hanggang August eighteen. Bukod dito mga kabrigada, mayroon rin umanong inilabas na report ang Pre-Trial Chamber one na naglalaman ng lahat ng kanilang desisyon kaugnay sa kaso na ginawa noong May hanggang June, ngunit hindi na ito isinapubliko pa para ho sa security reasons. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin naghahanda ang kampo ni Duterte para sa kanyang pagharap muli sa korte sa September twenty-three habang siya ay nakadetain pa rin sa I C C Detention Center.
Brigada Balita Nationwide.
Isinisi ng China sa Pilipinas ang naganap na banggaan ng kanilang dalawang barko sa Bajo de Masinloc. Sa inilabas na video ng state media ng China, naglabas sila ng umano'y patunay na Pilipinas ang delikadong nagmaniobra kaya nagsalpukan ang kanilang Chinese vessels. Ilang beses umanong tumawid sa harapan ang B R P Suluan dahilan upang magkabanggaan ang kanilang mga barko. Dahil dito, nararapat lamang umano na pagbayarin ng danyos ang Pilipinas para sa mga nasirang barko ng China.
Sa kasalukuyan, wala pang pahayag ang Philippine Coast Guard kaugnay sa paratang ng China.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala mga kabrigada, itong uh, Philippines-Australia Exercise Alon lalarga na ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Magsisimula na ngayong araw ang Exercise Amphibious and Land Operations o ALON twenty twenty-five sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at Australian Defence Force na isasagawa sa Joint Operational Areas ng Northern Luzon Command at Western Command. Isasagawa ang opening ceremony sa headquarters ng WESCOM sa Palawan na inaasahang dadaluhan ng mga opisyal mula Pilipinas at Australia. Isa sa pinakamalaking aktibidad ay gaganapin sa San Vicente, Palawan sa August twenty-four kung saan ipakikita ang kakayahan ng Pilipinas at Australia na magsagawa ng pinagsanib na operasyon sa maritime domain kabilang ang Naval Gunfire Support, Amphibious Assault at Maritime Strike Missions. Gaganapin din sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija ang Combined Arms Live Fire Exercise Close Air Support. May anim na bansa naman ang magsisilbing observers mula sa U S, Canada, Japan, South Korea, New Zealand at Indonesia. Ang pagsasanay ngayong taon ay magtatagal hanggang August twenty-nine. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, iimbestigahan na rin ng Commission on Elections ang posibleng pagtanggap ng donasyon ng mga kandidato mula ho sa mga kontratista ng pamahalaan. Malalaman umano nila ito batay sa isinumiteng Statement of Contributions and Expenditures o yung SOCE ng mga kumandidato. Pangungunahan umano ang investigasyon ng COMELEC Political Finance and Affairs Department kung saan pag-aaralan ho nila ang SOCE ng mga kumandidato noong May twenty twenty-two elections. Samantala mga kabrigada, paliwanag ho ng komisyon, sa ilalim ho ng Omnibus Election Code, hindi pinapayagang magbigay ng kontribusyon sa mga partisan political activities ang mga may kontrata sa gobyerno, kagaya ho yan ng mga construction projects.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, itinanggi ng dating aktres na ngayon ay staff na ni Senador Robin Hood Padilla na si Nadia Montenegro.
na nagmarihuana siya habang nasa Senado. Batay sa opisyal na incident report, dalawang beses na itala ang pagkakakitaan ng matapang at kakaibang amoy mula sa female comfort room na malapit sa opisina ng mga senador. Ayon sa ulat, dalawang beses na naganap ito kung saan isang staff naman ni Senator Panfilo Lacson ang nagsumbong na nakalanghap siya ng amoy na tinukoy niya na amoy marijuana mula sa parehong comfort room. Sa pagkakataong yon, tanging si Montenegro umano ang naroon sa lugar. Paliwanag ng uh, aktres, maaaring ang vape umano na kanyang dala ang naamoy ng nakasaksi. Sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag ang kampo ni Senador Padilla sa nasabing usapin.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga palpak na kontraktor sa flood control projects, pinaba-blacklist na ho ni Pangulong Marcos. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Department of Public Works and Highways na panagutin at i-blacklist ang mga kontratistang sangkot sa palpak at questionableng flood control project sa bansa. Direktiba ito ng Pangulo matapos niyang makita ang mga delayed at mababang kalidad na flood control structures sa ginawa nitong pag-inspeksyon sa ilang proyekto sa Iloilo City. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, binibigyang diin ng Pangulo na hindi sapat na tapos lang sa papel ang flood control projects o kung maitayo man, sira din agad at walang silbi. Hindi raw dapat mababa ang kalidad ng mga proyektong para sa taong bayan. Ayon sa datos, bilyong-bilyong piso na ang ginugol para sa mga proyektong dapat sana'y nakakabawas ng pinsala mula sa bagyo at habagat. Pero hanggang ngayon, nananatili pa rin daw na problema ang pagbaha sa maraming lugar. Kasabay nito, inatasan rin ng Pangulo ang D P W H na tukuyin ang mga opisyal na nag-aproba sa mga kontratistang may mababang performance record at pagpaliwanagin kung bakit nabibigyan pa rin ang mga ito ng malalaking proyekto. Bahagi rin ng direktiba ang muling panawagan sa publiko na magsumbong ng mga anomalya sa flood control projects sa pamamagitan ng sumbong sa Pangulo dot P H bilang suporta sa kampanya ng administrasyon laban sa katiwalian at kapabayaan.
Dagdag pa ng Pangulo, simula pa lamang ito sa pag-uusig ng pamahalaan sa mga kontratista sa likod ng mga flood control projects na ito. Ayon kay Pangulong Marcos Junior, dapat na may managot sa ganitong uri ng kapabayaan, katiwalian at panluloko at tiyakin na mananagot sa batas ang lahat ng may sala.
Nakakadismaya at nakapagtataka kung bakit napupunta sa mga pabayang contractors ang mga ganitong proyekto.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PhilHealth naman, hindi pa rin natatanggap ang share nito mula sa kita ng PAGCOR ayon sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinunto ni Senadora Pia Cayetano sa naging pagdinig ng Senate Committee on Games and Amusement na hanggang nga sa ngayon hindi pa natatanggap ng PhilHealth ang share nito mula sa kita ng Philippine Amusement and Gaming Corporation simula pa nga noong twenty nineteen. Ito ang ipinaalala ng senadora sa PAGCOR matapos lumabas ang ulat na tumaas ang kanilang kita ng three hundred nine percent nitong nakaraang taon.
PAGCOR ulit, no? Yung remittance po nyo sa Philippine Sports, well, mun- una-una yung sa Philippine, sa PhilHealth. So, you know, you take you take pride, and I and rightly so, I don't say that in jest. You take pride, we take pride when we know that we're doing good, and and in the work that you do, ang consolation nyo sa gambling issue na to is nakakapagbigay kasi sa ganitong charity, sa ganitong charity. So sinasabi ko na nga sa inyo, since twenty nineteen to twenty twenty-five, our records show that PhilHealth never received those funds. So that's where we are. So when you say it, it hurts me. It hurts Senator Joel dahil, uh, well, all of us, it hurts all of us, except that these are issues close to our heart. Hindi nga natatanggap ng PhilHealth. So if it, if, if you know, if you're only knowing this now, then please get in touch with whoever you need to get in touch with.
Um,
Is it your office? Is it in D B M? Where is it? Where are the funds?
um,
The funds that we know of, but this is combined PAGCOR and P C S O, is ninety-eight point two eight billion, but combined yan with P C S O.
Senator Cayetano, under the uh, Joint Circular uh, zero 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 one, year twenty twenty-two, meron pong guidelines yung pagkakaloob namin ng allocation namin.
Yes.
Eh.
In the interest of time, na-remit ba?
Opo.
Sa, sa PhilHealth?
Na-remit po namin one hundred percent. Wala, hindi po kami, dito po sa guidelines nito, hindi po kami direct lang sa PhilHealth.
O, so sa, sa D B M?
Dapat po ay aming i- i-remit s- ang fifty percent government share sa Bureau of Treasury.
Okay. So, okay.
Ginagawa po namin ito buwan.
No, I believe you. I believe you. But I want you to know for the record so that the next time you report it, mag, mag-footnote kayo doon. Hindi na ho namin problema kung hindi nire-remit ng Treasury sa PhilHealth, which is mandated by law. Para kami naman, we can also do our job and go after them.
Ngunit sa kabila nga ng pagkakaroon ng kita ng gobyerno rito, binigyan din ng senadora na mahalagang maisaalang-alang ang social cost na dala nito. Samantala, umaasa rin ng senadora na hindi sila aabot pa sa pagdinig tungkol sa pagtax sa online gambling bilang ibaba na ito agad-agad. Maaalala sa naging pagdinig na pagkasundong itigil na ang pagbibigay ng access sa mga e-wallet sa online gambling platforms upang matigil na ang pagka-addict ng ilan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Aalamin ni House Committee on Appropriations Chairperson Mikaela Suansing ang pananaw ng mga kapwa mambabatas sa paglalaan ng zero budget para sa Ayuda sa Kapos ang Kita Program o AKAP para sa taong twenty twenty-six. Sa panayam kay Suansing, sinabi nitong kailangan ng collective decision ng Kamara sa usapin ng AKAP. Mag-uusap-usap anya ang mga kongresista kung dapat ba itong pondohan sa susunod na taon. Aminado rin ang pinuno ng Appropriations Panel na malaki ang naitulong ng AKAP sa constituents ng mga kongresista, lalo na ang mga hindi nakinabang sa assistance to individuals in crisis situations. Nakikita umano nila ang halaga ng AKAP kaya kailangang malaman ang posisyon ng ibang House members. Nilinaw naman ni Suansing na technically hindi maituturing na insertion ang AKAP sa pambansang budget kundi additional amendment.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang M S R P sa bigas, mananatili sa kabila ng importation ban. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mananatili ang maximum suggested retail price sa imported rice kahit ipatutupad ang dalawang buwang suspensyon ng rice importation. Ito ay ayon mismo sa Department of Agriculture. Nananatili sa forty-three pesos kada kilo ang presyo ng five percent broken imported rice mula sa dating forty-five pesos kada kilo. Layo ng suspensyon na pataasin ang presyo ng palay na bumagsak na umano sa eight pesos kada kilo, malayo sa gasto sa produksyon ng mga magsasaka. Babantayan ng D A ang galaw ng presyo at supply sa merkado at handa silang kumilos laban sa mga lalabag dito. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel, maaaring paikliin o pahabain ang ban depende sa magiging ani at presyo sa mga susunod na buwan. Batay sa datos ng Bureau of Plant Industry, umabot na sa mahigit two point four four million metric tons ang imported rice mula Enero hanggang Hulyo, bukod pa sa three hundred thousand metric tons sa may pending clearance. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
COMELEC ipinaalala ang pagpapasa ng sworn info statement. Paghahain nito hanggang ngayong araw na lang. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Babala ang Commission on Elections o COMELEC sa mga political parties at party list organizations na ang bigong pagsusumite ng Annual Sworn Information Update Statement o S I U S ay maaaring magdulot ng pagkawala ng kanilang registration. Sa isang abiso, sinabi ng COMELEC na ang hindi pagsunod dito ay maaaring maging prima facie evidence at maging ground para sa kanselasyon ng rehistro. Dapat na anyang magsilbi itong huling paalala para sa tama at kumpletong compliance. Mababatid na ipinag-uutos ng COMELEC Resolution Number one zero nine four three ang pagsumite ng S I U S para makuha ang tama at updated na impormasyon sa political parties, party list groups, national, regional o sectoral party, organization o coalition. Binibigyan na lamang ng ahensya ang mga grupo ng hanggang ngayong araw para makapag-file ng naturang dokumento. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nilagdaan na ng Malacanang ang Republic Act Number one two two three three o yung Judiciary Fiscal Autonomy Act na layon hong mas palakasin ang kapangyarihan ng hudikatura sa pamamahala ng sarili nilang pondo. Isa ho sa mga pangunahing mayakda ng batas ay si Senador Bong Go. Ayon sa senador, mahalaga ang ginagampanang papel ng Judicial Branch sa pagpapatupad ng rule of law at sa pagbibigay ng hustisya sa mga mamamayan. Sa pamamagitan ng bagong batas, mas mapaiigting ang fiscal autonomy ng hudikatura. Ibig sabihin, magkakaroon po sila ng mas malaking kapangyarihan magpasya kung paano gagamitin at ipamamahagi ang nakalaang pondo para ho sa kanilang operasyon.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ang bakuna ay isang mahalagang bahagi ng preventive care lalo na sa mga kabataan. Tumutulong itong protektahan laban sa mga sakit gaya ng tigdas, tetano, hepatitis B at H P V. Maiging isama rin ho sa healthy routine ang tamang pagkain, sapat na tulog at mga vitamins, partikular na ang Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines. Katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax.
At ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of